Sa dumaan na Q and A ni Oda ay kinonfirm niya na malakas talaga si Garling at may dahilan kung bakit malakas si Garling. Ito ang sinagot ni Oda sa tanong sa kanya tungkol sa pangyayari noon sa God Valley noong nakita nating haharapin ni Garling ang mga malalakas na pirate group na Rocks Pirates at Roger Pirates. Dito ay mapapaisip tayo kung gaano ba talaga kalakas si Garling para sabihin to ni Oda. At ano ang sinasabi ni Oda na sekreto sa lakas ni Garling? Ngayon na naging isa na din sa Five Elders si Garling ay marami ang nagsasabi na maaaring ang sekreto ng lakas ni Garling ay galing sa kanyang Devil Fruit Power dahil nakita naman natin kung gaano kalalakas ang mga Devil Fruit Power ng ibang Gorosei. Kaya maaaring ang Devil Fruit ni Garling ay kapantay o mas malakas pa kaysa sa ibang Gorosei. Maaaring ang Devil Fruit ni Garling ay ang mythical Zoan Fenrir na isang giant wolf sa Norse mythology. At ang dahilan nito ay si Garling ay maaari nating i-relate sa buwan o moon dahil sa kanyang appearance. At ang wolf at werewolf ay malaki ang connection sa moon. Ang Fenrir ay maaaring pantayan ang laki ng mga giant demon transformation ng ibang Gorosei. At kilala din ang Fenrir na mayroong napakalakas na physical strength na kahit si Odin na King of Asgard ng Norse mythology ay kinakatakutan si Fenrir. Maaaring ito ang sagot sa dahilan kung bakit sinabi ni Oda na malakas si Garling. Ay isa pang dahilan kung bakit maaaring Fenrir ang mythical Zoan ni Garling ay nagkataon din na ang planet Saturn ay mayroong satellite moon na nangngangalang Fenrir na maaari din nating gamitin clue sa Devil Fruit ni Garling dahil naging Gorosei si Garling noong namatay na si Saint Saturn. Ito ay nangyari din kay Doctor Vegapunk. Noong namatay ang main body ni Vegapunk ay pinalitan siya ng kanyang satellite na si Lilith. Bukod dito ay connected din ang Fenrir sa isang theory na mayroong dalawang anak si Garling. Ang isa ay si Shanks at ang isa ay ang kamukha ni Shanks na maaaring member ng Holy Knights at ang taong nakita natin noon na kumausap sa Gorosei. Sa mythology ay mayroong dalawang anak si Fenrir at ito ay si Hati at Skoll. Si Skoll ay sinasabi na the one that chases the sun na maaari nating ihalin tulad kay Shanks na naging dahilan ng pagbalik ng Sun God Nika. Si Hati naman ay sinasabi na the one who chases the moon na maaaring ang unknown na kapatid ni Shanks na member ng Holy Knights. Maaaring ang gusto nito ay maging katulad ng moon na si Garling na champion ng God Valley at ngayon ay Gorosei na. Ang isa pang clue ay makikita din natin sa damit ng Baby Shanks ang pattern na sun, moon at star na maaaring symbolism din ng anak ni Fenrir na si Hati at Skoll. At ang star naman ay nagre-represent kay Garling na ngayon ay isa na din sa Five Elder Star.
Kung bago kayo dito sa aming channel, please hit the subscribe button para mabalikan ninyo ang aming mga videos. Sama nyo na din ang notification bell para updated kayo sa mga bago naming uploads. Meron kayong tanong or topic na gustong i-discuss? Ilagay nyo lang sa comment below. Thank you for watching and kita tayo sa next video.